Ang sarap masarap ata ito, yung ganito. Ito na. Pwede buksan na. This one, oh. Marshmallow. Okay, kuha. Ano naman yan? Ano yan? Hindi yan chocolate. Hindi. Hindi chocolate anak. Pang kulay.
Chocolate. This, chika, oh, may chocolate to. Oh, wow. Laki niya na.
Hindi yan masarap.
<laughs> Laki niya na. You're small lang, small lang.
This one.
This one. Yeah.
Enough na, tama na. Enough na, come here na. One na yan, oh. Huwag ito anak, 107. Ayan, 108.
Hindi yan yun.
Yan, yan. Ayan, oh.
Heart, 85, 84. Ito, paborito niyan, oh. This na lang. Malaki-laki. Oh, this. Malaki-laki.
Oh, come here na, enough na. Enough na chocolate na. Spaghetti. Huwag ka ba?
<laughs> Gusto mo daw alak? Be, oh. Be.
Hindi pa pwedeng buksan.
Ah, sim daw lalamunan niya. Sa baba mo na yung mga frozen mo.
Hindi siya yung chocolate. Ano ba to? Beef?
Beef tapa. Wow, sarap niya. Ito malaking ano, hotdog.
Ito ba yan?
Malaki.
Ganyan, oh.
Eh, parang ang dami niya, ano? Ah, isang buo. Hindi dalawa. Oh, baka iba naman flavor. Pork kasi ang kunin mo.
Wala namang pork ito.
Hindi chicken. Anong kulay yung kinuha mo?
Ganyan, oh.
Ganyan. Ay, di ko sa pula.
Spicy yata to. Ah, crispy. Okay.
Try natin to, be. Luncheon meat. Kuha ka pa ba? Hindi yan. Alin na? Okay na yan.
Hindi ko alam yan.
<laughs> Kukunin mo nga yung hindi mo natitikman eh. Para matikman mo. <laughs>
Ham naman yan.
Ay, ito, oh, langgonisa. Eh, doon na lang tayo bibili.
Native lang gonicha.
Lamig!
Parang mas masarap to. Ano. Tayo na. Ano?
Papa, buksan na ito. Papa, Papa, isa lang po.
Ayun sa baba, malaki. Same lang din naman.
Papa.
See?
Pa. Pa. Pa.
Po.
Isa lang ito.
Mamaya.
Isa lang talaga yan.
Tara.
Alam kang dalawahin yan. Pag may kasama kang sa palengke lang na mamalengke, hindi pwedeng mahal.
Yan. Ay.
<laughs> Mahirap magmahal, Terry.
Come here, here, here.
Dito na kami sa chicheria. <laughs>
Ano to?
Oh, chicheria.
Strong tiger.
Yung chicheria masarap ang kunin mo.
Ito, gusto ko to.
Yan. Oh, dalawa lang.
Dalawa.
Ay! Nakapagligpit pa.
Ito kasi. Nasaan ito? Ha, ha.
Ito ang hinahanap ng aking mata. Piwi. May maliit bang piwi?
Na, lalo na.
Sige. <laughs> Ano yan? Gusto mo yan?
Apa.
Ano ba?
Ito lang ito.
Ay, maliit lang. Ito, oh, may maliit. Balik mo yan. Oh.
Alit ako.
Mm-mm.
Oh.
<laughs>
Alit ako, ma.
Opo.
Tingnan mo, alit ako.
Oh, liit ka lang. Liit lang. Kasi chocolate, dami mo nang kinuha chocolate eh.
Ah. Ah.
Huwag yan ako.
Eh, eh. Iya ko yan. Kasama yan.
Masama yun. Bawal yun sa bata.
Apa, kasi uod yun eh.
Ayun, chocolate. No na, madami ka ng chocolate.
Kuha nga rin muna ako ng isang alak to. Alfonso ko.
Estoy.
Hello po, good evening po. Sino po sila? Tumatawag po sila, ma'am?
Bye guys.
Thank you for watching.
Thank you for watching.